Tingnan nyo itong mga kamatis, oh. Yan. Ganyan ang nangyayari kapag hindi nakalagay dito sa PC, dito sa tansi. Dapat talaga ay sinasabit dito. Eh. Ito, katulad nito. Babagsak din yan. Yan. Yung isang yan. Kaya ipaglalagay ko sila rito sa pising itim. Yan. Sa tansing itim. Yan. Ito, hindi pa rin nailalagay. Eh. Ganyan ang nangyayari kapag hindi nakalagay dito. Kaya importante ito. Pataas na ganun. Parang pinakabalag. Yan, eh. Ganyan talaga nangyayari kapag hindi nakalagay rito sa PC. Ayun, oh. <clears throat> Naipit ko na sa tansi. Yan. Kaya yan ay didiretso na yan. Kumurba yung kamatis eh. Yan. Lahat inilagay ko na. Inipit ko na, oh. Yan. Pati ito. <clears throat> Yan, pati yan, oh. Inipit ko na. Maganda pag nakaipit eh.
Buhangin.
Yan.
Buhangin.
Mataas yan.
Di bukahan.
Oh.
Buhangin.
Katulad nito, isang ito.
Bu. Ha? Ngin.
Nagmula siya rito, papataas.
Buhangin.
Oh.
Buhangin na naman. Bu.
Mataas, mataas ang kamatis na yan. Hahaba pa yan eh. Ayan mga kabayan, oh. Parang may pag-asa ang palay ngayon, oh. Kaya lang ito, itong daan tubig, hindi na taniman. Ayan, madalang. Pero kapraso lang yan. Ayun, hanggang doon. Buhay na, oh. Nakakatuwa naman. Kahit papano may maaani. Ayan. Ano bang oras ngayon? 5:50. Mag-aalas 6 na pala. Pero madilim pa ang paligid. Kasi magtataglamig na eh. Ayan, oh. May pag-asang makaani. Huwag lang dadaanan ng ano. Ngayon ay tag-araw, de tuyot naman ang kalaban. Pero ayan, may tubig pa. Ito, tubigan naman sa tabing karsada. Okay din, maganda rin ang sibol, oh. Tsaka halos lahat ay may tanim. Hindi nasira ng tubig. Ayan, oh.
Magandang tingnan eh. Kaya may pag-asa din ito. Ito naman lugar na ito ay walang tuyot dito dahil ito ay palaging may tubig. Yan. Ganda oh. Green na green. Yan. Maganda. Oh. Gandang tingnan. Yung pala humuhuning ibon. Yung pala magandang huni ng ibon. Oh. Ayun, oh. Nakikita nyo. Ayun. Napakagandang pakinggan ng kanyang huni sa umagang ganito. Oh, pakinggan nyo. Ganda, di ba? Ayun siya, eh, oh. Ayan, oh. Huni. Oh, parang umaawit eh, parang sumisipol. Oh. Ah, ganda, di ba? Ito naman mga kabayan yung ginawa kong <clears throat> pet bottle. Oh. Ginawa ko to. Ayan. May butas, tapos may butas. Ayan. Ibang pet bottle to. Niliitan ko lang para binabaan ko lang para hindi masyadong maraming nutrient solution ang ubusin. Ayan. Kung ano lang available na gamit, ito karton eh. Kung ano lang available na materials dito para hindi na tayo bumili. Karton lang yan, tapos nilagyan ko ng ano, tape. Hindi kamukha ano na binibili pa yon yun. Yun ay insulation. Kailangan pang bumili sa hardware. Eh, ito hindi na. Meron mga isang mapagpalang umaga mga kabayan. Kumusta kayo? Ito yung nabutasan ko kahapon. Yan. Hanggang doon, 5. Ito ay tataniman naman natin ngayon ng saging. Yan, 5 butas yan. Tataniman natin ng saging. Yan, ganda ng paligid eh.
Oh. Tahimik na tahimik. Tahimik na tahimik ang umaga. Mapagpalang umaga talaga to. Pinagpalang umaga. Ang ganda ng paligid. Oh. Ayan mga kabayan, oh. <clears throat> Kumuha tayo ng suwing patanim. 5 yung butas doon. Ayan, 5 din yung kinuha ko. Ayan. Maganda suwi yan. Oh. Ito naman ay nilagyan ko na ng abono. Ayan. Nilagyan ko na ng abono para tumaba. Ayan pa. Ayun. Ngayon ay itatanim na natin to. Yan. Ayan mga kabayan, oh. <clears throat> Naitanim ko na yung ano, 5 puno. Eh, ibig sabihin mayroon na akong aasahan. Ganyan lang naman yan mga kabayan. Kapag may itinanim, mayroong aasahan. Maaaring ito'y sa darating na panahon, mamuso, o de papakinabangan ko yung puso, yung bunga. Tapos sa lahat ay yung dahon. Yun ang gusto ko rito sa saging na saba. Sa dahon. Pandeliver sa magsusuman. Ganyan lang mga kabayan. Oh. Ibig sabihin, kumpleto na araw ko ngayon. Meron na ako inaasahan eh. O, nakapagtanim na ako. O, di ba? <laughs> Ganun lang yan mga kabayan. Ayan. Ganda tingnan eh, kahit na isang pinagpalang umaga mga kabayan. Gusto ko lang pagmasdan itong mga halaman ko rito kung gaano kaganda sa umagang umaga. Ayan o. Ayan o. Umaga-umaga ngayon eh. 5 a.m. Ayan o.
Madilim-dilim pa. May ilaw nga ito eh. Ay mga kabayan, oh. <clears throat> Nilagyan ko ng abono. Oh. Ito hinawang ko ngayong umaga. <clears throat> Pagkatapos ay nilagyan ko ng abono. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Mainit na araw kasi kaya hindi gano'ng kita. Ayan, hanggang doon. Ayan, hanggang doon. Hinuhukayan ko gilid. Doon ko nilalagay abono. Ayan. Ayan mga kabayan, no? Sinubukan kong mag markot dito. Ewan ko lang, hindi ako ganong bihasa sa ganito eh. Sinubukan ko lang. Hindi ko alam kung pwede to. Ayaw mo, baliktad ko yan. Ayun. Ayan o. <clears throat> Sinubukan ko lang yan mga kabayan. Eh, sangayon doon sa napanood ko, pwede raw yan. Babalutan ng putik, tapos balutan ng plastic. Tapos inalisan ng balat yung ano. Kalamansi ito. Yan. Ewan ko lang kung